Lumalapit po ang inyong lingkod, ang uh, City Tourism Officer ng Lungsod ng San Pablo, na bisitahin po natin at makisaya. Sa nasabi nga po sa tema na tuloy-tuloy ang saya, tara na sa Laguna, ang Anilag Festival na magsisimula na po this coming Sunday, March ten. Uh, opening po ng mga booth na nagkakalakihan, uh, gandahan at talaga pong wala po talaga tayong masasabi at ang mga iba't ibang bayan po ay nag-prepare po sa mga booth po nila. And kasama rin po, kasabay rin po nito ang uh, float parade na naglalakihan din po ang mga float na pinirepare po na iba't ibang bayan. Kaya po napakasaya po this coming Sunday. Umaasa po kami na susuportahan niyo po ang bawat booth namin. At uh, mamili na rin po ng mga local products dahil ito po ang mga uh, best of the best na mga produktong makikita nyo sa buong lalawigan ng Laguna.
Ibinahagi ni City Tourism Officer Maria Donalyn Briñas ang ilan sa detalye ng disenyo ng booth ng lungsod ng San Pablo na isasali para sa Anilag Festival sa darating na linggo.
Po magkaroon kayo ng idea, although nakaset up na yung almost siguro seventy percent na yung booth sa Santa Cruz, ito po yung gusto po nating ipakita, um, gawin na booth sa, ng San Pablo sa Anilag. So, bakit po tilapia? Well, of course, sa nasabi po natin, um, San Pablo City is known for city, uh, having seven lakes. Um, gusto po natin i-showcase ang tilapia uh, kasi marami na pong nagpapatunay, marami na pong nagsasabi mga turista na na-interview namin, um, nagko-comment na iba po talaga ang lasa ng tilapia ng lungsod ng San Pablo. So, gusto po namin ipagmalaki sa buong probinsya ng Laguna at sa mga pupunta sa Anilag Festival na sa San Pablo po kayo makakakain ng masarap na tilapia. And on March fourteen po, um, binanggit din po sa amin ng uh, Office of the City Agriculturist natin na si Sir Art Almario na i-showcase po sa Anilag Festival ang um, culinary ng Seven Lakes. Kaya tama-tama po na ganito po yung naging inspiration po ng booth ng San Pablo. Kaya po um, kami po ay umaasa at uh, maghihintay na magkita-kita po tayo sa booth ng San Pablo. And of course, ang float naman po natin ang magpapakita ng uh, uh, kung saan po tayo abundant na coconut, uh, mga tilapia nga po, fruits and vegetables, na makikita naman po natin ang ating uh, Unang ginang ng lungsod ng San Pablo, si Madam Jem Castillo po, na siya pong sasakay at may sorpresa daw po siya na may isasama po siyang isang uh, showbiz personality. So abangan din po natin yan. At ang um, pagpa-prepare po namin ito ay sa tulong po at suporta po ng ating City Administrator. Kinikilala po natin uh, si Kuya Lai Amante and of course ang ating pong uh, punong lungsod, uh, kagalang-galang Mayor Vicente B. Amante, na lagi pong nakasuporta sa lahat ng programa na pangturismo sa ating lungsod.